Narito na ang mga A L S updates na kailangan ninyong malaman. Pag-usapan natin ngayon mga ALSians kung paano nga ba mag-enroll sa A L S o yung tinatawag na Alternative Learning System. Uh, Siyempre pa sa ating uh, bansa ngayon, sa Pilipinas, maraming gustong mag-aral sa A L S pero di nila alam kung saan sila magpapa-enroll. Ito po yung karaniwang uh, itinatanong sa atin dito po sa ating uh, channel, ang A L S Reviewer Philippines, ganun na din po sa ating Facebook uh, page at saka sa Facebook group natin na A L S Reviewer Philippines. Okay? So, saan nga ba dapat magpa-enroll kung interesado ka halimbawang mag-aral ng A L S? Saan ka pupunta? At kung kanino sila magpapa-enroll, sino yung tao na hahanapin nila. Ngayon, ito ang tatandaan po natin mga kaibigan, may A L S na po sa buong Pilipinas. Kaya naman, uh, may A L S Learning Center malapit sa inyong lugar. So, may mga paraan kung paano ka magpapa-enroll sa A L S. Pwede kang mamili dun sa apat na paraan. Ha? Kung paano tayo magpa-enroll sa A L S. Okay? So, una, dun sa barangay. Pwede kang magtanong sa barangay. Pwede naman sa online, pwede sa Department of Education, at pwede naman sa mga mismong learning centers. Isa-isahin po natin ito mga kaibigan kung papaano at ano ang gagawin. Okay? Unahin natin kung sa barangay, pwede kayong pumunta sa kapitan. Kung sa town naman, uh, pwede pumunta sa mga town officials, sa, mula sa mayor, uh, gayon na din mga Sangguniang Bayan members, at ganoon na din sa mga city councils. Ano po? Ayan, sila yung mga pwede ninyong lapitan para ipagtanong kung merong uh, programa silang Alternative Learning System sa inyong uh, lugar, sa barangay man, sa munisipyo o sa syudad. Kung halimbawa naman sa mga pampublikong uh, paaralan, pwede rin kayong magtanong sa mga guro, sa head teachers, o kaya naman sa principal ng mga pampublikong paaralan. Okay? At kung sa barangay, nandyan yung kapitan, okay? Eh sila ay nagkakandak ng mga uh, mapping sa barangay o kaya paghahanap ng mga uh, out-of-school youth o kaya mga learners na gustong mag uh, uh, patuloy ng pag-aaral. So sila ang pwede ninyong lapitan, mapagtanungan mga kaibigan. Ah, yung kapitan at yung mga kagawad niya. Okay? So, Sa kapitan, pwedeng uh, alam na niya o kaya naman i-delegate niya yan sa kagawad in charge of education sa barangay. Ayun, pwede rin sa online. Okay, kung sa online naman, uh, may mga uh, online groups o kaya mga chat groups, uh, at kung ano-ano pang mga applications na ginagamit ngayon ng mga uh, A L S teachers, gayon na din po ang mga instructional managers. Okay, so yan po pwede sa online. Pwede kayong i-search sa inyong Facebook o kaya naman uh, pwede sa Google. Uh, maghanap kayo ng mga uh, online uh, links na pwedeng magturo sa inyo kung saan kayo magpapa-enroll sa inyong lugar. Okay? Gayon din, sa mismong Department of Education, uh, sa bawat munisipyo mayroong uh, district uh, office ang DepEd. So, doon kayo pwedeng magtanong sa district supervisor. O kaya naman, may naka-assign dyan na uh, Alternative Learning System Coordinator o yung A L S Coordinator na tinatawag. Okay? Yung mga A L S Coordinator, may mga uh, tie-up na sila, mga instructional managers uh, na ini-a-assign din nila sa mga lugar kung saan sila nagkakaroon ng Alternative Learning System. Okay? So, meron ding uh, pwede kayong uh, pumunta sa mismong mga A L S Learning Centers kung malapit dyan sa inyong lugar. Pwede kayong magtanong doon, pwede kayong uh, uh, magpa-enroll na rin doon. Ano po? At yung A L S Implementers o kaya yung mga faith-based. Ano ba yung faith-based na tinatawag na mga learning uh, uh, implementers o A L S uh, implementers dun sa inyong mga barangay. Okay? Itong mga faith-based, halimbawa mga foundation o mga uh, simbahan, mga organizations, merong mga nag-cater dyan ng uh, alternative learning system, nakikipag-tie up sila o nakikipag-kontrata rin sila sa Department of Education. Ano po? Ayan, so napag-usapan natin yung mga apat na paraan para makapag-enroll sa A L S. Dun sa barangay, pwede kayong magtanong. Dun sa uh, mga online groups, pwede kayong uh, magtanong dyan o magpa-enroll sa mismong Department of Education, sa division, sa district, at sa mga pampublikong paaralan. Okay? At gayon na din po sa mga learning center. So, yan yung mga apat na paraan para makapagpa-enroll kayo sa Alternative Learning System. Okay? So, thanks for watching. Like, share, and subscribe to our channel para ma-update kayo kung may mga bago tayong videos. Ito naman ang A L S Reviewer Philippines. Ako si Ed. At yan ang ating A L S Update.